Nag-umpisa yan doon sa M U P, uh, Ina and Michael, uh, sa M U P pension.
Mm.
Uh, kumbaga parang uh, ang tinutukoy lang na hindi sustainable, yung pension ng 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 uh, ng uh, uniform service.
Uniform.
And meron pa nga allegation na na uh, kung it will lead to fiscal collapse.
Mhm, yeah.
Kumbaga, binibenta mo lahat sa uniform service.
Mm-hmm.
And only to find out na based dun sa aking mga naririnig bilang uh, membro ng uh, local government, hindi naman talaga yun ang isa sa mga reason kung bakit tayo magkakaroon ng fiscal collapse. Kung meron mag, may pinaka-primary reason is the corruption na nangyayari.
Mhm. Mhm.
At grabe na. At nakikita ko at naobserbahan ko. Kaya lang, walang umimik, walang nagsasalita. Na lumabas nga yung napakalaki na nating utang pero nobody raised hell uh, among members of Congress. Hindi umiimik. <laughs> Naka, eh kung nakikita mo sa harapan mo, tapos hindi ka umiimik, ano ibig sabihin niyan? Diba? Sino umiimik?
Mhm.
Sino magsasalita? Kung wala magsasalita, ngayon, ako nagsalita.
Mm-hmm.
It's not, it has nothing to do with any political agenda. It's just that I know that I am doing what is right. I know that we have to unravel this, uh, this thing para people will be aware that something is happening that will, this is the reason, main reason why there will be a forthcoming uh, fiscal collapse in uh, years from now.
Mhm.
Uh, people should start demanding good governance from the political leaders.
Mhm.
Dapat, uh, uh, dapat maintindihan na ng mga tao, lalo-lalo na yung mga mahihirap, kung anong epekto ng korupsyon sa kanilang buhay.